Guys, hello. Naglalaba ako ngayon sa aking damit. Ayan. Anong oras na? Siguro mag-aalas diyes na. Um, kasi ano eh, tingnan mo. Tingnan nyo guys. Naglalaba ako. Gabi na. Nagkukusot ako ng aking mga damit. At saka yung underwear ko guys. Tingnan nyo underwear ko kung gaano siya ka yellow. Yellow na siya guys. Oh. Ayan. Hindi na siya maputi. Hindi na siya puti. Hindi ko alam kung ano pwede dito. Kasi hindi siya maputi. Sa meron na. Sa camera lang po yun. Pero doon sa personal, yellow naman siya. Hindi ko alam paano, ano ang gagawin para matanggal siya. Kasi hindi ko alam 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 Tapos na, yellow pa rin siya. Tapos nilagyan ko na ng Zonrox na yung pang pangkulay na Zonrox kasi meron akong mga uh, aray, decolor guys na ano na uh, Zonrox para hindi maapektuhan yung ibang decolor. Ayan, pakita ko sa inyo. Ano po ba ang pwede dito guys ilagay? Nahihirapan talaga ako magpaputi kasi gustong gusto ko yung maputi na ano underwear. Pero hindi ko alam pa paano gagawin ito. Ayan oh. Ayan, kitang-kita naman guys. Hindi ko alam kung paano ang gagawin. Kinukusot ko nga. Binabad ko na to sa ano. Hindi ko naman pwede i-brush to ng i-brush kasi baka naman yung tela niya maano, mabutas. Kasi ano to guys, uh, magandang underwear ito. Oo. Yan na yellow na oh. Oo, yellow na. Hindi ko alam kung ano ang gagawin nito. I-comment nyo po da dyan sa comment section kung ano po yung dapat gawin nito. Kasi ayan guys. Sa camera, sa camera lang po yun na makikita nyo na kung alam nyo lang. Hindi po yan puti. Kulay yellow po yan. Yan. Kulay yellow po yan. Hindi po siya puti. Yan. Nahirapan ako magtanggal ng dilaw sa underwear ko. Paano kaya magtanggal ng uh, kulay dilaw na underwear?
Ayan. Kulay dilaw na siya. Mancha siya eh, mancha. Mancha ata to. Ayan, oh. Uh, binabad ko na siya ng Ariel. Sabi ko nga, di ba? Ayan. Kasi hindi maganda guys yung underwear mo may ano, uh, may mancha yung kulay yellow. Yan, gabi na po ito. Ayan. Ako lang mag-isa dito sa banyo, naglalaba ako. Kasi gusto kong kusutin dahil bukas mayroon na naman kaming pasok. So, nahirapan ako guys mag uh, kung ano ang gagawin ko doon sa ano, underwear ko. Titingnan nyo sa camera parang puti siya pero hindi po siya maputi. Kulay yellow po siya, yung mancha po. Yun ang gusto kong malaman dito kung kasi kahit kayo guys, relate kayo dyan kung anong gagawin nyo doon sa underwear nyo pag naglalaba kayo. Kasi ang chlorine hindi na po siya talaga nakakatanggal ng mancha. No? Binabad ko na siya ng Zonrox Perola pa rin. Tsaka kinusot, tapos nilagyan ng Ariel. Siyempre, wala pa rin po. Kasi gusto kong pumuti to eh. Sayang to, maganda to eh. Magandang underwear to. Kung mapapansin nyo sa camera, maputi po siya. Pero hindi po siya maputi guys. Kulay yellow po yun. Kayo po, ano po bang ginagawa nyo kapag ganyan ang damit nyo? Ayan guys, so hanggang dyan lang po muna yung video natin for today's video, no? At um, syempre, God bless na rin sa inyo and magandang gabi po. Bye-bye.